Mygz Molino, di ko po iiwanan ang pagiging volunteer at pagtulong sa mga tao. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Mygz Molino on being a volunteer or charity work, kakaiba ta, hindi ta binubunot sa bulsa lang. And I'm not expecting in return naman. Pero kay Lord, definitely malalim sa Kanya yun, to give your life sa bagay na hindi ka sinasahuran, sa bagay na wala makukuhang kapalit, kundi thank you lang. Hindi pa rin pala iniiwan ni Mygz Molino ang pagiging charity work ang og tulong sa mga taong nangangailangan kahit abala na siya ngayon sa pagmamanage ng negosyo. Noong pandemic, kung kailan wala pa gaanong tapings at shootings, nagsimulang mag-volunteer si Mygz Molino sa isang grupo ng non-organization profit. Meron pa rin kaming group. Pero nagpalit lang kami ng headquarters. Andun pa rin yung pagiging ano natin, kasi ibang world siya, eh. I can consider myself na frontliner na, kwento ni Mygz Molino nang nakachikahan Showbiz Troika pagkatapos ng media conference ng pagtanggap niya ng award as charity blogger and business owner. Ibang fulfillment daw sa kanya kapag nakakatulong at pagbigay ng mga relief goods at og tulong sa mga taong may iniindang karamdaman. Volunteer daw siya kaya wala siyang sweldo rito. Nakakatuwa lang daw dahil pagkatapos ng pagtulong mo sa ating kapwa, nagugulat ang mga tao kapag nakita nilang artista pala ang isa sa kasali sa mga tumulong sa atin.
Iba kasi, hindi biro, eh. Hindi ito pelikula. Saka, ginagawa namin yun, hindi ko maisip na, kunan nyo ako, ha? Kunan nyo ta pang material. Talagang may kumukuha lang dun because of dun sa scenario. Hindi rin nila alam na ako, eh. Pag bumaba lang ako, hindi naman nila alam kasi nakamask. Tapos, pagtanggal dun na lang nila nalaman, ang sarap, bulalas ni Mygz Molino. Hindi lang gaanong nakakasali ngayon si Mygz Molino dahil sunod-sunod na ang trabaho niya. Abala pa siya ngayon sa promo ng kanyang business at pag-attend ng awards at syempre meet and greet sa labas ng ating bansa. Bilang volunteer, kailangan mong maging resourceful sa lahat ng bagay para maiparating mo ang mga pangangailangan ng tutulungan mo. Dun pa lang sa part na makabigay ka ng kaunting saya sa mga tao, you're saving lives. Kasi yung tahanan na yun, buhay na nila yun. Hindi lang isang tao ang nasave mo dito, buong pamilya. At saka, it's a teamwork, eh. Kasi kahit sabihin mong yung ako yung nakikita ninyo online, marami po kami riyan na nagtutulungan lang and then kami nagsama-sama, sambit ni Mygz Molino. Hindi maiwasan ng family ni Mygz Molino na kabahan kapag nagtra-travel patungo sa lugar kung saan yung lokasyon ng kanilang tutulungan. Of course, they should pray for my safety. Sobrang suportado naman po ako ng pamilya ko. Hindi lang ako. Hindi naman niya kasi pwedeng pigilan kung ano ang gusto ko. Alam nila na alam ko kung ano yung kaya ko, to give back.
Like I said, kakaiba ta, hindi ta binubunot sa bulsa lang. And I'm not expecting in return naman. Pero kay Lord, definitely malalim sa Kanya yun, to give your life sa bagay na hindi ka sinasahuran. Sa bagay na wala makukuhang kapalit, kundi thank you lang. Kasi sa mga dumaan na panahon, ilang taon na ako ngayon, 38 na ako ngayon. Andito pa rin ako. Iyon yung ipinagpasalamat ko. Nag-iba yung pananaw ko after nung pandemic, eh, seryosong pahayag ni Mygz Molino. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.